Drive tayo guys, punta tayo Toronto. Ang piloto natin dito si Inday. Going Toronto tayo. Naka-sitting pretty ako doon. Yan, nakikita niyan, mabibilis yung mga sasakyan dyan. Ganda ng mga ano, ganda pa ng mga view. Ano, lalaki ng place, laki ng area. Malayo-layo dito guys kasi 25 kilometers din yan galing sa amin. Kaya kami madaanan tayong ano dito, traffic. Kaya matatagalan tayo ng konti. May kami ano dyan guys, papuntahan sa Toronto. Kasi nasa ano kami banda sa North York. Boring mag ano, boring magbiyahe dyan guys kasi malayo. Nakakatamad mag ano, mag drive. Anong lugar na to? Hindi ko na matanda kung anong lugar to. Ayan, sa ano pala to, sa yung diretsong Dufferin. Yung nagdaanan natin yung ice na parang kala mo bubundok. Allen Road pala yun, Allen Road. Yan. Yan, may nakita pa kami geese doon.
Mahaba-haba pa yung ano kasi medyo traffic na oh. Yan, nakalimot naman ako kung ano street na to. Parang papunta yata kami ng Kill yata to. Kill. Ah, Shepherd and Kill. Ito yung kanto na to yung papunta sa flea market. Yan o, yan ang flea market. Dito naman area, medyo ano na talaga, medyo traffic na. Yan guys, ang flea market oh. Maganda mamili dyan, may mga second hand na tools. Saka lahat na parts, so mabibili mo ano, marami diyang mura pag marunong ka magtawad. Pag hindi ka marunong magtawad, ang mapamahal ka talaga. Pag ayaw mo patawad, lipat ka sa kabila, habulin ka naman. Bibigyan ka ng discount. Ito yung kanto na to, ano na to, bali kill na to.
Nag-ritual kami doon sa
Saan?
Hawaii tayo, remember eh. Hindi ka man nagpunta doon. Nagtampo ka man.
Nag-ritual kayo?
Ah, nag-ritual. Di manguli. Mo. Buang ka ng dugo.
Dito, papunta na kami ng ano to,
Ay, nagrito na sa ikuan, Madam Hussein.
yung ano ba yan? Wilson. Punta na kaming Wilson dyan kasi may pupuntahan kami dyan sa Wilson.
Look around. Our diamond quality is the highest you can find.
Dito nakarating na kami sa pinuntahan namin. Ito yung grocery. Ito yung grocery na sa Detrás. Ayan. Marami dito mga Filipino foods. Gaya ng mga ano, mga pagkain Pinoy.
Ano?
Yan, mga tosino, tosinong manok. Yan, marami kang mapagpilian dyan. Gusto mo gulay, ito naman, mayroong gata, may malunggay, may kamote leaves, yung cassava leaves.
Ito, maganda sa atin doon. Sa bahay.
Saan yan?
Sa season ba?
Ha?
Ganyan ang pagkagawa ko sa sana sa season.
Yung mga gulay na yan, No, kaya may mga langka. Yan, kita may mga tatak galing Davao, Batangas, Bataan. Yan, karamihan frozen ng mga ano dyan, mga gulay. Galing sa atin. Yan, marami kayong mapagpilian dyan. Kung gusto mo ng niyog o kinayod na niyog, meron dyan. Yan, ano yan, yung grated, ano yan, ang bagoong. Yan, sa mga kakanin, ganyan, marami rin kakanin yan, puro frozen din. Marami ka talagang pagpilian dyan. Mga seafood yan. Maraming hipon. Mga alimasag. Ikaw lang magpili. Kung anong gusto mo dyan, matibay, bakla, saka ano, tumbong na alimasag. Ito naman, mga ulo na isda. Marami kang magpipili ang isda dyan. Kaso karamihan isda kasi dyan, ano, galing lake. Kung baboy naman, mga meat, marami kayong pipilian. Meron kang baka, lamb, pork. Pili ka lang kung anong parte ng katawan ng pork o baka. O meron din mga lamang loob para dinuguan, meron dyan. Chicharon bulaklak, mga bituka ng baboy, meron. Kompleto dyan.
Kaso yung bintahan dyan per pound. Ayan, dugo na yan. Ano yan, yung $5. Depende sa dami, tsaka yung ano, yung lamang loob, ganun din. Kumano kami dyan, kumuha ko dyan, gagawa ko ng pangdinuguan. Ang sarap, lalo na pag puro lamang loob. Ay, grabe ah. Yan, ito yung tuwalya. Si Inday, sige kuot siya lubot. Lubot na kunot. <laughs>
Para mga buong-buong itong taba talaga to.
Eh, dahil kang pagpilian dito.
Buti nga umaga pa, inayos ko na yung, nilinis ko na yung mop kasi napakarumi.
Dito, marami kaming nandyan, marami kaming binili dito. Ang dinuguan. Saka yan, chicken wings, saka paa ng manok. Inabot din kami ng isang oras dyan ni Inday Jean.
Dami talaga sa sinuha pagkain, no?
Ito yung bahay din manok dito. Dito ako kumukuha ng mga drumstick tsaka chicken wings. Ayan. Ito yung bituka ng pork. Ayan, kumuha din ako niyan para pang ano. Kukuha ko niyan para pang dinuguan. Tapos yung atay tsaka kidney. Napuno nga yung ano namin ni SM. Yung cart namin. Marami ka talagang mapagpilian dyan pag marami kang bibilhin. Dito naman tayo sa mga spice. At tayo dito ng kulang natin ano pang sagol sa niluto natin. Dito iba-ibang herbs yung nandito. Yung may hinahanap kami na hindi namin mahanap.
Ano ba yung hinahanap natin dito? Yung spice?
Sweetie.
Hmm?
Ah, sweetie.
O yung aswete pala. Hindi na yun mahanap-hanap. Yan. Dahil hindi na yan mahanap, uwi na lang kami. Thanks for watching na lang.